Alamin natin ang reaksyon ng mga motorista sa big time oil price rollback. May report si Bernard Ferrer live. Bernard?
Dayan, ikinatuwa ng mga motorista ang big time oil price rollback ngayong araw. Umaasa sila na magtutuloy-tuloy ang pagbaba ng presyo ng langis. Bahagyang lumaki ang naiuwing kita ni Romeo na sa sunod-sunod na pagbaba ng langis. Kaya umaasa siya na ang ipinatutupad na rollback ay magtutuloy-tuloy lalo't malaking tulong ito sa kanilang kabuhayan.
Kung makachamba sa pasahero. Kasi tsambahan sa pasahero.
Sa isang araw, magkano take home mo?
Minsan, tatlo, apat, lima, di pare-pareho, otso. Kung maganda ang ano.
Sana rin daw ay maging fix na ang presyo ng langis sa bansa. Malaking tulong din kay Renato ang ipinatupad na rollback. Kaya ang 200 piso na ipinakarga niyang gasolina ay mahaba-habang biyahe na ang aabutin papuntang trabaho hanggang pauwi sa kanilang bahay.
Okay po yan para kahit papaano makakabawas ng gastusin.
Sa anunsyo ng mga kumpanya ng langis, bumaba ng 2 pesos and 45 centavos ang kada litro ng gasolina, 1 peso and 90 centavos ang kada litro ng diesel, at 2 pesos and 40 centavos ang kada litro ng kerosene. Ito na ang ikatlong sunod na linggo na bumaba ang presyo ng diesel, habang panglima para sa diesel at kerosene. Isa sa tinitingnang dahilan nito ay ang mahinang pagkonsumo sa China at ang outlook sa pandaigdigang ekonomiya. Nakatulong din ang pagbaba o sa pagbaba ng presyo ng langis ang paglakas ng piso kontra dolyar. Dayan, mabagal na ang takbo ng mga sasakyan dito sa Commonwealth Avenue at pila na rin ang mga commuter na nag-aabang ng masasakyan. Paalala sa ating mga motorista ngayong Martes, bawal ang mga plaka na nagtatapos sa numerong 3 at 4 mula alas 7 ng umaga hanggang alas 10 ng umaga at alas 5 ng hapon hanggang alas 8 ng gabi. Balik sa iyo, Dayan.
Maraming salamat, Bernard Ferrer.